Opo, pasa ko na lang po sa inyo. Apo. Yung mas damit mo? May isang bagay daw ba na ano, binigay?
Ano binigay?
May isang bagay ba tayo na, may isang bagay na binili?
Na?
Na binili na, anong tawag na to? Parang meron daw kasing pumunta dito sa bahay na ano, na wala naman, parang bad elements.
Ewan ko.
Iniisip ko yung sapatos eh.
Ay, oo.
Di ba pa after nun nung ano, ayun yung sinasabi ko sa kanya eh.
Oo, tapos?
Ayun nga parang may yung sapatos na yan parang may nakasunod bigla nandito sa may ano.
Ay, di iilis na yan.
Anong gagawin dyan sa sapatos na yan?
Pamigay na lang.
Eh, ba, ano mo yung malas dun sa ano?
Ha?
Iaano natin yung malas sa iba?
Ay, anong gagawin pala dyan? Sabi mo.
Don't ako yung sinasabi ko yung inaano ko eh.
Bumili ka mo kami.
Ayun nga, di ba naalala ko bumili ka sa may ukay.
Oo. Sapatos, ukay-ukay.
Eh, minsan di ba mamaya may-ari niyan patay na o ano.
Oo.
Ayun, sabi ko inaano ko sa ano. Tignan mo yung kamay mo pag ganito.
Wala.
Ganito mo pag ganito.
Oh.
Wala, pantay naman yung paa mo. Taas mo yung isa. Yung isa lang, yung isa lang.
Ano isa? Oh.
Hindi naman, una okay naman. Hindi ipantay mo tong isa. Nakapantay lang tong isa para makita.
Oh.
Itong magkaganito, nakaganito pa din yan.
To?
Oo, yung isa lang itaas mo. Isa lang, isa lang muna.
Oh.
Ayan. O, baba mo, parang pantay naman. Yung isa naman.
Pantay naman.
Kaya nga, tsaka lang, may pinapagawa nga sa akin.
Oh.
Baka mamaya, yung isa.
Mm.
Baba mo isa.
Oh.
Close open mo pa ganito, ha?
Oh.
Oh, tama na. Eto, palayo, palayo naman.
Oh. Putang ina to.
Hindi, may ano ko nga. Sige, ano mo, nang pag ganun.
Oh.
O, ulitin mo sa umpisa nga saglit lang, o ganyan.
Putang ina. Oh.
O, taas mo isa, baba mo isa.
Ang taas isa.
O, balik mo ganun, ganun.
Oh.
Yung isa naman.
Oh. Oh.
Tapos ganun, pa ganito, ganito, palayo.
Oh.
Pa, hindi, palayo pa ganun.
Oh.
Ay, i-ano, ulitin mo nga, yung mas, ano, mas mabilis nga, mas mabilis mo.
Putang ina. Ayan oh.
Isa ang ganun-ganun, pababa.
Oh.
Ala, ang uwi naman. May medyo mabilis mo naman na.
Oh.
O, tas yung pag ganito.
Oh.
Pantay naman yung ano, papalayo nga pa.
Oh.
Isa pa nga.
Putang ina niyan.
Sabi sa salamin, sabi mo salamin, salamin lang.
Salamin, salamin. Ba't
Eh, baka mamaya yung, iaano natin yung sa may ano eh.
Ba't pati salamin sasama?
Salamin, parang salamin nga daw, di ba pagpapantayin mo, sige sabi mo sabi, salamin, salamin.
Oh. Salamin, salamin.
Hindi pag yung ganun.
Ah, salamin, salamin.
Hindi, ba't sabay na, mali ka na.
Paano putang ina na salamin? Putang na pati ito salamin. Anong gagawin sa salamin?
Hindi, pag tag-isa nga eh, salamin, salamin, sabi mo.
Salamin, salamin.
Oh, palit-palit, salamin, salamin.
Salamin, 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 salamin. Oh.
Oh, sa dingding ng nasa ng pag-ibig.
Putang na pati dingding.
Pag ganito, sa dingding, nasa ng pag-ibig.
O dingding sa pag-ibig. Ano yun? Nasaan ang pag-ibig?
O ulit, salamin, salamin, sabi mo.
Salamin, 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 dingding sa pag-ibig.
Ano? O, okay.
Dingding, nasaan ang pag-ibig?
Salamin, salamin, nasa ng, sa dingding, nasa ng pag-ibig. Ulitin mo, go.
Putang inang yan, oh.
O, go, tignan mo nga. Tignan mo kung pantay.
Salamin, salamin, dingding saan ang pag-ibig, oh.
Sa dingding, nasa ng pag... O, ibig sabihin, ano ka nga?
Ano?
Bloom ka nga.
Anong bloom?
Bloom ka nga pa.
Anong bloom?
Sinong bias mo?
Anong bias?
Sino ang bias mo? Bloom? Bini?
Hindi ko alam yung bloom, putang ina mo.
Ayan nga, Bloom ka nga eh. Kaya tignan mo yung kamay mo, ano.
Oh, kamay.
Ulitin mo.
Oh.
Ayun nga yung tatanungin nga. O, go. One, two, ulitin mo.
Bakit tatanungin niya yun?
O, yung Bloom ka nga eh.
Paano bloom? Ano yung bloom?
Tignan mo. Sino bang bias mo?
Sino, ano, hindi ko alam sa mo bias.
Sino bias mo? Oh, tinanong ka na nun. Ano, sino bias mo yan?
Sino ang bias ko?
O, Bloom ka.
Putang ina mo, kung bloom, hindi ko alam yung sasabi mo bloom.
Ulitin mo nga yung salamin, salamin.
Ayan ako, salamin, salamin.
O, sa dingding.
Sa dingding, dingding, oh.
Sa dingding nasa ng pag-ibig.
Oh, dasaan ang pag-ibig sa dingding, oh. Putang ina.
O, ulitin mo, salamin, salamin, ganun.
Ah, putang ina to, pinulit-ulit na.
Sige nga, ulitin mo.
Salamin, salamin, nasaan ang dingding, oh. Pag-ibig sa dingding.
Isa pa, salamin, salamin, o, go.
Ay, anak ng putang ina naman to. Salamin, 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 salamin.
O.
Nasaan ang pag-ibig sa dingding?
O, Bloom ka nga. Eh, di Bloom ka nga.
Ano nga yung bloom, tang ina mo?
Tignan mo, Bloom ka.
Bloom.
Sinong bias mo?
Anong bias?
Sino ang bias mo?
Hindi ko alam kung sino.
Paano pala? Eh, Bloom ka nga.
Ah, putang ina, hindi ko alam kung ano sinasabi ng bloom o bias. Ano ba yung ibig sabihin nun?
Hala, hindi niya... Sino Bloom ka?
Hindi ko alam kung ano yung bloom eh. Putang ina mo.
Sinong bias mo?
Oh, putang ina mo, pati bias, hindi ko rin alam, gago. Para ang tanga. Hayop ka. Ah, parang gago, tawa ka pantawa, tang ina mo.
Bini ka, Bini. Gusto mo Bini.
Ano, Bini?
Ulitin mo, salamin, salamin.
Ah, putang ina mo, tama na. Salamin, salamin, tang ina ka, niloloko mo ako, hayop ka. Tang ina tong hayop na to. Sino ba yan?
Si ano nga brother nga eh. Kaya ano binibidyohan ko na dapat eh. Oh, sabihin mo salamin.
Oh, hindi na, tang ina mo, salamin, hayop ka. Salamin, dingding saan ang pag-ibig ko.
Sa dingding, nasa ng pag-ibig.